Tara! Tangigi yan, malaki!
Sige, kanso, kanso!
Kaya na. Tangigi oh.
Ay, malalaki yun!
Wow!
Malaking tangigi.
Tangigi rin.
Ay, batang yan ba?
Wow! Asa ba yung batang na yun?
Ayan, at talagang...
Ay mga tropa.
Ganso, ganso. Ganso.
Sige, angat to, angat to!
Tara, ganso, angat mo na.
Angat, angat! Angat mo na! Mabigat! Wow!
Oh, oh.
Yan.
Oh, la, la, la.
Natanong ko!
La, la.
Ito yung magkapatid, magkapatid yan.
Magkapatid. Ako naman ang hawak, ako naman, ito hawak mo.
Si Idol Don T V Vlog, ayan, huli niya. Aba, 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 aba,
Ito mga tropa, at sinibad bigla. Kinain na yung pamiwas ni tropa habang kami nagsisisay ng lambat. Nawala!
Ay.
Kalbo!
Kanino ba tayo ngayon dyan?
So for this video,
Uy! Mga tropa. Ay! Ayun o ya! Tisa, tiwanan ka pa oh! Bye! Bye-bye! Tawa! Naputol!
Malay ko bang tangigi?
Sayang. Yan, for today's video, nakawala ang tangigi.
lumapit kasi ito eh.
Sige, sisihin mo ako sa harap ng camera. Sisihin mo ako sa harap ng camera. Sisihin mo ako. Naka-video ka. <laughs> Naka-video ka. Barangay ka ngayon.
Doraemon!
Paano mo nasabi?
Barangay yan. Alam mo ha.
May katuwa, may katuwang na sana ang tangigi ko.
Los, los!
Pag nahuli, alam niya saan pumunta.
Alam na kami nagsasalangsan.
Ano nang alam na yan?
Ito mga tropa, at sinibad na yung aming hila-hila libuyot. Ayan o.
Bigo, sana bigo!
Puno ko. Ayan. Sana maisampa.
Layo na pala nito.
Panya, puno na, panya.
Putra, ha?
Pangalan, puno na. Don T V. Katropa.
Don Buyot. Alex Sika!
Ha?
Dalawa, isa, isa, binibira na.
Ha, parang pa yung tuta. Ayan mga katropa.
Batang yan. Ay, rumpi.
Ah, medyo malayo-layo pa. Pwede pa din pala ito.
Tangigi.
Sipa din pala ito isa oh. Kanino yan?
Parin daw ba yata tangigi yan, oh.
Ah, tulik.
Tulik na oh.
Parang na.
Ang barakuda.
Ay, tangigi! Hindi tangigi, oh! Kalaking tangigi!
Ay, may balik sa likod eh.
Tangigi, tangigi.
O, dito dito pa!
Hindi mo pare siya po ano? Laking tangigi oh.
Yan mga tropa tangigi. Mabilis na like, you know.
Bandara! Tangigi yan, malaki! Sige, ganso, ganso!
Ayan na! Tangigi oh!
Ay, malatang kayon!
Wow!
Malaking tangigi.
Lahat yan! Ito naman sa amin. Mukhang nawala na yata.
Ha? Ano pa?
Ayan, ganso mo.
Wala pa. Ano, andiyan pa? Oo.
Hindi ka pa.
Ulol!
Ano yan?
Shout out sa team katropa oh. Kumakain yung iba. Yung iba naman, papahinga na.
Tukan yata yan.
Bawang kain. Sapay lang yata yan. Hindi, may isda yan, isda. Baka ay sardinas.
Ay, sardinas!
May nakasabi na sardinas.
Dilata! Dilata!
Ay, ito na oh.
Dilawan na. Dilawan.
Ilawan.
Ayan, malalaman na guys.
Anong huli sa kabila?
Tangigi, kay Chapo.
Dilawan yan.
Malaki.
Ah? Dilawan. Ay, tangigi.
Tangigi, tangigi rin.
Ay, tangigi rin.
Ay, batang yan ba?
Wow. Asa ba yung batang na yun?
Oh, ayan. At talagang...
Ay, mga tropa oh.
Ganso, ganso. Ganso. Ah?
Sige, angat to, angat to.
Ay, ganso, ay, ganso.
Angat, angat! Angat mo na!
Nasa mo!
Mabigat! Wow!
Uy!
Oh, oh!
Yan.
Oh, la, la, la!
Tatalong ba?
La, la!
Baka nagawala pa talaga.
Makakawala pa. Tanggal ang biwas, oh.
Gilaw, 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 gilaw.
Eh,
Gilaw, gilaw yan.
At tumagos.
Gilawin!
Yan, mga tropa.
Boss, gilaw!
<laughs>
Batang batang!
Batang yan, batang!
Kaya, biwas na rin.
Ayan, oh.
Gilawin yan, gilawin!
Tangigi. First time na makahuli ng tangigi yan, mga tropa.
Ah, gilaw, gilaw, gilaw!
Huli natin sa
Gilaw, gilaw, Ricardo!
Ayan, laki, oh.
Ay,
Ganda ng biwas, oh.
Ganda ng biwas.
tagot pala ang biwas, ano?
Magandang tama.
Yan, huli na natin kay Kuya Buyot.
Wala.
Gilaw, gilaw, gilaw.
Sa akin yun, tropa. Sa akin.
Sa'yo, ay! Sa'yo pala!
Ah.
Putang nakalimutan ko.
<laughs> Sa akin yun. <laughs>
Oh!
Magagat pa niya yung
Nakagat ka pa.
Magagal pala yung
Baka na kay tayo ay.
Nakita ko yung pulo na pinupulo na akala ko yung area mo at pagkakupala ko yung area mo eh.
Yan mga tropa. Iihaw natin yan. Iihaw natin sa tabi.
Nasa kanya swerte, wala tayo.
Pag pupunta tayo, huwag kang
Iwa-iwaan mo na yan! Hindi, kanina, ay ububuntog ko. Saan ni Buyot? Ako na, ako na.
Puputol ko kanina ay.
Tatalikod kami lang tayo ay.
Ano masasabi mo na nakahuli yung aking pamiwas?
Ayos. Si Bugard na pinagpala, Bugard!
Iyaw, iyaw. Iyaw natin sa tabi, iyaw natin.
Kikilawin natin yan mamaya.
Matagal niyang inarya yun, hindi siya nakakahuli. Hindi na nakakahuli.
Hindi, ako mag-ari ano kanina. Nagtitimon si Bugart.
Matagal na, matagal na nakahuli yan.
Sabi ni Bugart, ako na, ako na.
Pag siya nag-arya, hindi nakakahuli yun.
Ba?
Hey! <laughs> Ilang beses inarya yun.
Ano? Sabi ko sa tari natin ay.
Natin, ako lang, hindi natin. Man, dalawa pa tayo mag-arya na yan.
Tama yan, tama. Hindi na tama-tama yan sa mukha, kaya... Oh.
Sabi ko kanina, yari ako, inagaw mo, ako na, ako na, ako na.
Ay, hindi sana nakahuli yan kung ikaw nag-arya.
Papangiyaw natin yan, tropa. Pangiyaw.
Apat na kilo.
Pangiyaw nga.
Yan! Apat na kilo na kami timaman.
Eh, pang-thumbnail, halika rito. Ito, ito, pang-thumbnail, oy. Pang-thumbnail natin, thumbnail. Pang-thumbnail natin, taas mo. Taas mo ganyan.
Kung gusto mo makatikim, sumunod ka.
Una, sana, sana.
Ano yan? Kukuhin pa ako, kilo ng gramo. Hindi.
Yan, sana, pang-thumbnail.
Mainit pala kayo.
Papangiyaw natin sa tabi. Pangiyaw yan.
Ah,
Dito naman, dito naman, dito naman.
Di mo lagay oh, di mo lagay oh, di mo lagay oh.
Uy!
Uy,
Uy! Bugart! Aba! Dito!
Ayaw, ayaw magpa-video.
Taas mo ganyan, taas mo.
Mabigat!
Thumbnail. Kaya mo yan!
Mabigat na ganganay.
Ayan, mga tropa.
Eh.
Ako naman, ako naman. Bitaw mo, ako naman.
Okay ka naman. Picture mo si Ikan.
Ito, dalawa, dalawa kayo, dalawa. Ayun o. Eh, nahuli mo rin.
Oh, huli niya yan.
Sabay nga.
Ayan, dalawa mga tropa. Oh. Taas mo.
Magkapatid yan, magkapatid, magkapatid.
Ayan, magkapatid.
Magkapatid yan.
Ako naman ang hawak, ako naman. Tumawa ka mo. Ba, ba, ano? Eh, dali.
Eh, taas mo pa! Oh, yan.
Aray, nangahagat pa. Ay, mga tropa, oh. Huli ng ating hila-hila. Ito naman. Yahoo, first time.
Ayan, ay, ay naman Pacific. Ah, siya nakahuli niyan, si Idol. Si Idol Don T V Vlog. Ayan, huli niya.
Aba!
Aba, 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 aba,
Uy, masugat kamay mo!
Ayos!
Lagay mo gamot, ha?
Saan? Saan, saan nalagay?
Doon.
Video mo ako palalagay ko.
Sige.
Yun, yun, tutok mo.
Oo. Silbo.
Yan guys, lalagay, yan guys, lalagay natin sa freezer.
Ayan, at ilalagay na mga Pacific eh, yung ano, yung kanyang ano, yung kanyang huli.
Ihaw natin sa tabi.
Ayan oh.
Kilawin natin, kilawin.
Ihaw. Yan, thank you for watching mga tropa. Pindutin mo dito pa sa ano? Kaliwa. Yan.
Tibilog.
Oo.
Pindutin mo.
Pamatay.